Cement.
Oh, drink your, ano.
Yung gano'n.
Gusto ko magpakalbo kasi yung short ako ay pa ako payagan.
Hindi kalbo. Ah, yun yung tinatawag na relight.
Talaga ako. Kailangan.
Hindi highlights, kundi relight.
Magkano ka na lang ba?
Twenty. Pwede siya.
Aba, Dinday.
Twenty-one. Lima.
Ano ka na yung
Sabi pa Dad, Bob.
Ninety pala.
Buo yung three four five mo.
Ha? Hindi.
Kailangan talaga hard massage sa yan.
Pero mahirap masahihin.
Hindi naman.
Two four four.
Hindi. Hindi ba? Basta kanya lang Thai massage ang kailangan niya, yung inaapak-apakan.
Bob, dahon na nakadikit sa ano eh.
Kasi yung gano'n ang Thai eh. Inaapak-apakan ng
Hindi dapat yung ano, yung ano, alam mo yung ano, yung parang yung ano, yung pambutas ng lupa, <laughs> Ha?
Eight. Plus five right. Ah, plus three.
ano yun?
Barena.
Sira na siya
Hindi, ano ba yun?
Hindi, yung unang masa yung unang massage gadget ni Lolo.
Anong tawag nun?
Yung gaya sa amin.
Jackhammer!
Yun, jackhammer.
Grabe naman, ginawa niya namang kalsada si Hiram. <laughs>
Dapat ang katawan yan. Ganun na rin yun.
Nakakatuwa naman.
No.
Tingnan niyo.
Oo.
Pwede namang backhoe lang muna, di ba?
Ano yun?
<laughs> Yung ano, panghukay, kaya pag matataas sa building.
Oo.
Kala ko asshole.
Kaya kailangan mo talaga mag-ate ito, ayan.
Iba yun.
Ha?
Tensyonado lagi si ano, Ryan, pag ano. Oo. Nafe-feel ko pag tensyonado ka, smoke ka ng smoke.
Lagi naman ako smoke na smoke.
Kahit hindi siya pensyon na.
Ay, gano'n.
Pensyonado, tensyonado.
Kahit hindi siya pensionado at pensionado siya.
Mga at the age of forty, meron ka ng emphy.
Yung tuloy
Kasi emphysema, yung ano, yung lung, oh.
twelve. three, six, nine, twelve plus
Hindi na nagpa-pump ng air.
Yan sa akin ang five.
Yeah.
Kasi yung yung mga nicotine
Pag nag, pag nag, ganun siya,
sa'yo, twelve.
pala, naka, naka na doon.
Ganda.
twelve plus
Kaya
Mama joke pala.
Nakakapit na.
nahihirapan ng, oo, hindi matatanggal ng ano,
twelve plus thirteen, five.
Manay.
ng yung mga solute, mga ano, mga ano, phlegm remover.
Oo. Kailangan, kailangan ng kayurin.
Ito na mga banara.
Kaya ngayon, nakaganon lang siya. Kailangan na ngayon ng support ng ano, oxygen.
Ay, walang bahay pa si Mac.
Oo nga, yun na nga yun.
Once wala na palang support ng oxygen,
Hindi ah.
Wala daw bahay si Mac.
Ano lang.
tigok.
Hindi, twelve plus five.
Kaya kung minamahal mo yung ano,
Ah, plus five.
Plus five.
asawa mo, kahit na may emphysema siya, you know, mahalin mo siya.
Ano meron? Mali. Mali mo.
Oo.
Kailangan ta hindi, kailangan tanggalin mo na yung oxygen sa kanya.
Pati yung kanyang bisyo, mahal niya rin.
Okay.
Diba?
<laughs>
Mahal mo siya, ayaw mo na siya maghirap.
Hindi ka.
Oo, totoo naman.
Oo.
Euthanasia.
Kaya, kaya ang dalang tinanggal ng oxygen.
Eutan muna and then nasia.
Parang yung ano, mercy killing.
Ay, mercy killing.
Shout out na Euthanasia!
You, euthanasia nga.
Ay, euthanasia ba yun? Tawag doon?
Ah, mercy killing.
<laughs> Eutan muna bago nasia. <laughs>
Hindi, di ba siya selos ganun?
Oo.
Nauso yan sa Europe eh, yung may mga
Pinatay siya ng mga tatay.
<laughs>
<laughs> Yan, gaya na oxygen. Patay.
Kala niya, huwag siya.
Habang naka-oxygen, tinanggal na.
Hindi, patay na naman yun sa ano, nasa Maynila pa.
Ha?
Si, di ba si Marcos,
Patay na sa Maynila.
Nakaano nga?
Ferdinand
Nilag...
Siya yung naka...
Marcos, is still yung heart, heartbeat niya because of life support.
Siya naka-life support na lang.
Now,
Okay nga.
Ay, ibig sabihin, nakakain, hindi nakakaintindi pa siya dahil naluha pa siya.
the only thing is hindi na siya magigising talaga. Kaya pinagpapakahirap yung sa kanyang,
Ah, naluha pa siya.
Oo, kinakausap ng matatay, umiiyak.
dinecide ni Mel B C na itanggal yung
Drum.
Sabi niya, putang ina niyo.
life support. Pero yung
Sinabi
Ano sabi mo?
family ng mga Marcos ayaw.
Sinabi niya talaga yun.
Ganun pala yun. Yun naman kasi sa kanya, hindi na nagpapa, nagpa-function yung kidneys niya eh.
Oh, o nga pala, ako pala wala. <laughs> Video ako ng video, wala pala ako.
Ako pa nandyan.
<laughs> Oh, steady, steady muna.
So hard.
Lights. Tagandahan-dahan yan. Oh. Si Mama Jun ang maraming kuha. Si Mama Jun. Ang, ang, <laughs> siya ang bida ngayon.
Uh, dito yan, Mama Jun.
Hindi hapon.
Wala, naiihi na ako. Diyan na lang kukuha si Bob ng ano, picture.
Yeah.
Focus to the nose.
Buo yan.
<laughs>